Nagsalita at binira ni former Senator Leila de Lima ang DUTER-THREE sa Senado sa 2025. Sinabi niya ito na si Tatay Digong ay wala daw isang salita. Sinabi niya raw ay matanda na siya at hindi na siya tatakbo sa politika at isa na siyang retirado. Ngunit daw sa araw ng kanyang acquitted sa mga kasong isinampa sa kanya ni Pangulong Duterte, kaugnayan sa mga illegal na droga nung kanyang pagiging senadora at naging sekretary din ng Justice itong si De Lima sa panahon ni Noynoy Aquino III na sinasabing para daw na ginawa na ni Tatay Digong nung ibinaba ng korte na acquitted siya ay lumabas nga itong pinalutang ni Inday Sara Duterte na tatakbo ang tatlo sa kanyang pamilya para sa Senado, sa midterm election para sa Senate nga. Grabe to si De Lima talaga, ano? Talagang kalabang mortal niya si Tatay Digong na nagpakulong sa kanya na halos 7 taon na wala naman daw siyang kasalanan ginawa kundi isa lang political ang nangyari sa kanya at diniin daw siya ni Tatay Digong at ng kanyang mga kaalyado nung pag-upo nila pagtapos manalo ni ex-Digong Duterte sa Pangulo noong 2016. Eh, ganun talaga ang politika, Senatora Leila de Lima, weather-weather lang. Pagka hindi mo kaalyado ang bagong upo na Pangulo ay may pagkalalagyan ka talaga. Pero ang sabi naman ng kaalyado ni Tatay Digong, talaga nga daw involved sa droga itong si Leila de Lima. Ngunit ang ating korte naman, pinawalang bisa nga siya at wala daw matibay na ebidensya na siya raw ang protektor ng droga sa ating bayan. Eh, kaya nga nag-iingay ito si former Senator Leila de Lima. Eh, ikaw ba naman makulong ng 7 taon na alam mo naman na wala kang ginawang kasalanan? Pero ipinipilit ng mga kalaban sa politika ni Leila de Lima na talagang may kasalanan daw ito, lalo na sa usaping droga. Eh, ito namang sinasabing Duterte sa Senado sa 2025, ang sabi ni Senadora Leila de Lima, isa lang daw itong gimmick o panggugulo lang daw ng mga Duterte sa ating mahal na inang bayan. At nagsabi din ang political analyst na paano na raw ang Davao City kung sakaling tumakbo nga itong tatlong Duterte para sa midterm election sa susunod na taon. Sino na raw ang magiging bagong mukha ng Davao? Eh, sa kasalukuyan ngayon na si VP Inday Sara, isang vice presidente, at wala na raw May iwan pang Duterte sa Davao City. Kaya alam naman natin ang galawang Duterte talaga ay kakaiba eh. Kung naaalala natin noong 2016, sinabi ni Digong na hindi siya tatakbo sa panguluhan, pero last minute ay nag-file siya ng kanyang kandidatura. Itong sinasabing gimmick na naman daw ulit ay talagang nagtataka ang mga netizen at mga political analyst kung ano ang balak o ang planong gawin ng mga Duterte sa susunod na halalan. Eh, pero ang taong bayan naman ang magdidesisyon kung iboboto natin sila, kung sakaling tumakbo silang senador nga, kung di mo naman gusto, di huwag mong iboto. Eh, ganun talaga ang galawan sa ating political na nangyayari sa ating bansa talaga, no? At hindi na nga isinang-aalang ang mga nangyayari sa buhay ni Juan Pasang Cruz sa patuloy na pagtaas ng serbisyo publiko, mga pangunahing bilihin, usapin ng Chacha, usapin ng West Philippine Sea ay talaga sa papatapos na siguro ng taong 2024, lalo na sa darating na Oktubre para i-file ng mga kandidato ang kanilang candidacy sa COMELEC ay talaga mapag-iiwan na ang estado ng buhay ng ating mga kababayan, lalo na yung mga nasa laylayan. Eh dapat talaga maging matalino tayo kung sino ang ating pipiliin sa mga tumatakbong mayor sa LGU, sa Congress, sa mga congressman, congresswoman at sa Senado para sa mga senador at senadora ay dapat tayong matuto na at pumili tayo ng karapat-dapat para ihango ang ating mahal na inang bayan na talagang sadlak na sa kahirapan sa nangyayaring pamumulitika ng ating mga politiko. Eh sana naman sa sinasabi ni Senadora Leila de Lima na isa lang tong gimmick at manggugulo lang daw ang pamilya Duterte ay talagang magmimiron at magmamatyag ang iyong lingkod kung totoo nga talagang tatakbo ang Duterte sa darating na midterm election sa Senado sa 2025.